sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Yan nyo nga kaya buhay yung mga kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali wala kayong mararating. Ako na lang sasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Mumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Grato. Galing squatter.